Pre, nagka-cash out ka, di ba?
Ay, pre. Basta. Ah, kano ba?
Mag magkano five hundred sa'yo?
five hundred, ah, patong ko doon sampu.
Sampu lang? Oh, mura sa'yo ah.
Ah, sampu.
Sige, pa-cash out ako. Kaya number mo?
Eto.
zero nine one seven. Okay, five hundred.
Ah, ah.
Tapos pre, ano, okay lang ba send ko dun sa bahay?
Oo, oh, pwede naman.
Oh, sige, tas ano, kunin ko na yung five hundred para hindi na ako babalik kasi, di ba?
Hintayin ko na lang.
Sisend ko naman sa'yo eh. Ha?
Ay.
Bawas mo na lang yung sampu dyan. Bali four ninety bigay mo sa akin.
Hindi, pre. Ah, send mo muna, pre, bago ko ibigay.
Bira ka naman. Ba't naman?
Uh, pa policy ko kasi, pre, sa tindahan ko, pre.
Pati ako pre.
Oo, pre.
Kaibigan tayo, magkakilala tayo.
Oo.
Magkapit bahay lang tayo.
Negosyo kasi to, pre. Pasensya na talaga. Send mo muna, pre. Ibibigay ko naman sa'yo eh.
Para ka naman tatakbuhan. Alam na alam mo bahay ko. Oh. Diyan lang bahay ko. Oh.
Oo nga, pre. Kaso, policy talaga sa tindahan ko, pre. Saka, dami nakakita sa'yo, pre. Oo, baka gayahin tayo. Saka policy yun, pre. Sana maunawaan mo.
Iba naman ako. Policy. Kasama ako sa policy ng tindahan mo. Halos magkatabi lang yung bahay natin.
Oo.
Tsaka para ka naman tatakbuhan. For, sa halagang four ninety, hindi ko tatakbo sa'yo yun.
Oo nga. Oo nga, pre.
Sisend ko naman pag uwi ko sa bahay, sisend ko kagad sa'yo.
Kasi,
Hindi lang abot yung internet dito, pre.
kaso, pre, policy ko nga sa tindahan ko, pre. Oo, sabi mo nga, magkaibigan tayo, pre. Sana naman maunawaan mo, negosyo to, pre. Negosyo to. May policy din ako dun, pre.
Bira. Eh paano? E di magkalimutan na lang tayo magkaibigan.
Ay, sige, pre. Kung yun yung nasa isip mo, kung ganun na lang talaga, pre. Ang hinihingi ko lang naman sa'yo yung pag-unawa mo, pre. Pero kung sige, sige, ikaw bahala.